Taglamig na nga dito sa Japan, kaya naman naglalabasan na ang kanilang mga uden. Hello minasan, ohayo gozaimasu. Ayan, kakalabas nga lang namin ni ate at dadaan nga muna kami dito ngayon sa seven eleven. Plano talaga namin ni ate na dumaan sa seven eleven pag-awas namin ng trabaho kasi nga bibili kami ng pang-breakfast at saka sliced bread. Kaso dahil maaga pa nga lang ay kakaunti pa yung nakadisplay nila. Marami namang onigiri pero ayaw ko nga magkanin. In fairness naman ay marami ka ng pamimilian dito na flavor ng onigiri.
In.
Tamang-tama na nga itong pang breakfast. Sliced bread nga sana yung plano namin bilhin kaso pagdating namin ngayon ay wala naman silang nakadisplay. Tapos wala rin nga kaming nabili na pang obento kaya naman dito na lang ako pumunta sa may counter para bumili ng uden. Lumalabas nga itong mga uden dito sa mga convini kapag taglamig na ang panahon. Ito nga pala yung mga pamimilian mo na lahok.
N.
Favorite nga namin dito yung tamago or yung itlog kaso sa kasamaang palad ay wala nang ang tamago. At kakaunti na nga lang din yung natitira na lahok. Kaya naman ito na lang yung pinili namin. Yung unang kinuha nga ni Lolo ay tsukune. Yung pangalawa naman ay ushi suji. Tapos kumuha nga rin si ate nitong tofu. So ayan na nga lang lahat yung aming mga lahok na kinuha. Iba-iba din nga ang mga presyo ng bawat lahok kaya naman tingnan mo na lang doon sa naka-display. After nga nito ay magbabayad na kami. Tapos si ate kumuha naman siya ng kanyang apple pie na tinapay. Tamang-tamang pang-ulam. Dito nga sa binili namin na uden. Nga pala lalagyan nga pala yan ni Lolo ng sabaw kasi yung sabaw talaga ang nagpapasarap. And eto na nga pala yung total na binayaran namin dito sa uden, four hundred eighty-seven yen. Or kung i-convert nga natin sa peso ay nasa one hundred eighty pesos yung isang cup na yon. Medyo kakaunti nga rin yun na ilagay ni Lolo na sabaw. Hindi na nga rin pala ako nakapag-request ng additional pero ang alam ko pwede ka namang manghingi pa ng sabaw. Tapos ayan, na-scan na nga rin yung tinapay na pinadagdag ni ate at magbabayad na kami. Bale six hundred sixty-eight yen nga yung total na pinagbilhan namin doon sa lahat ng aming binili ngayon. Andito na nga pala kami ngayon sa bahay at tara, buksan na natin itong binili natin na uden sa seven eleven. Tara, ito na nga pala yung ating binili at ito yung tsukune o giniling na karne ng baboy, ushisuji o sa English nga ay beef tendon. Tapos ito naman yung napakalaking tofu.
Bukod
Bukod sa masarap na ay healthy pa. Mas try nyo nga ito guys, itong uden dito sa mga konbini kasi nga sobrang sarap nito at napaka-relaxing sa katawan kapag taglamig.
at may re-recommend nga namin sa inyo lahat ng lahok na ito at syempre huwag nyo kalimutan ang tamago.
Hanggang dito na lang muna. Jane, happy eating!